Hi everyone! Mag-upload lang po ulit ako. I just wanna say thank you sa lahat ng nag-join last night sa pasasalamat live streaming ko po. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Hindi po ako magsasawang magsabi ng thank you, thank you sa mga suporta, sa mga silent viewers and silent subscribers. Always thank you sa inyong lahat. Pasensya na rin po kayo kung medyo not, hindi naman ako nag-drama <laughs> last night. So, nadala lang po ako. Nadala lang talaga. Pasensya na. Pasensya na kung, you know, dala rin niya ng ano, saya or sa pagka-monetize ko and sa mga birthday. Lahat kasama na po yun. But hindi po drama yun. <laughs> Hindi po drama yung iyak ko. So, yun po, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa suporta na ibinigay nyo dahil naman hindi po sa inyo kung saan ako nanggaling, kung saan ako nag-umpisa, yung mga grupo na sinamahan ko, lahat kayo, nagpapasalamat ako ng maraming maraming salamat dahil kayo yung daan na bakit ako napunta sa ganito rin. Na kahit hindi naman kalakihang ano, nag-i-start pa lang, malaking ano na sa akin yun. Na kaya ako na-monetize dahil sa inyong lahat yun. So, kailangan kasi natin, like, not everyday na magpasalamat ka, pero, you know, yun naman ang ano natin eh. Na lahat ng tao na sumuporta sa iyo. Hindi mo man banggitin yung names isa-isa, kilala na nila sa sarili yun. At least, you know, sana ma-appreciate nyo rin po yung pasasalamat ko. At ako, laking, laking tulong po sa akin yun na yung time na binibigay ng mga tao para sa ating lahat. So, yun lang po ang ano ko ngayon, update and message po sa lahat ng mga sumusuporta. Kasi ito, dapat po ano, closing ako ngayon. So, tinawagan, nakipag-swap yung coworker ko. So, umokay naman ako, at least mas napaaga yung pasok ko. Start ako ng 12:45 hanggang 6:30 yun. So, hopefully, pag may time ulit mamaya, pag hindi pagod, makapag live ulit. Kasi wala pa akong ano, wala akong mga pang-upload ngayon. Hindi ako nakakapag-upload. Meron man, makakaunti lang. At bago pa man po maubos yung watch hour ko. <laughs> Paubos na po.
So, kahit papano, meron po akong i-upload. Like, kahit short videos, mga ganun. Yep. So, last night, masaya, masaya yung naging 1 hour live ko. And pasensya na rin po kayo, yung wifi po <laughs> sa place na pinag-anuhan namin kagabi. Kung kailan naman, 1 hour, sabi ko 1 hour lang. Doon naman siya nagloko. Hindi na ako makakonect kahit yung sa phone ko, ang tagal-tagal. So, pasensya na po kayo. Naputol na, hindi na po ako nag-relive. Ayun po, yun lang ang ano ko ngayon. Makapag-upload lang ako kahit 5 minutes. 5 minutes upload lang. Sa mga kagrupo ko, Good Vibes Family, thank you so much, guys. Kuya Noli, thank you. Natsuki, again and again. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. And sa mga new friends, sana po huwag niyo po akong pagsawaang panoorin kahit kung ano man po yung mga na-upload ko. Boring man siya or what, you know, may nagsusupport pa rin lagi. So, thank you talaga sa inyong lahat. Wala kasing ano, hindi naman, like, wala ka talagang time. Wala kang time na talagang maghanap ka ng magandang video na ipopost mo. Dito naman kasi sa work, hindi naman pwede. Hindi naman ako pwedeng mag, ano dito everyday. Minsan nga gusto ko magkuha dito, lagay ko sa side yung cellphone ko eh. Share ko sa inyo kung paano ako mag <laughs> work sa fitting room eh. Nakakatawa kaya lang wala kasi laging nagche-check yung manager namin. Baka kumpisahin pa yung ano ko, cellphone ko, mawala pa. Mawalan pa ako ng pin at ma-trouble pa ako. Pero nung una sabi nila bawal daw. Ba't ang dami ko nakikitang nag-upload naman dun eh. So, okay lang. Ayun, ito, nag-ano lang po ako sa inyo. Salamat po. Mag-ano na rin ako, like, nakatake na ako ng 5 minutes din para, you know, mag-message sa inyong lahat. Thank you. Bye, everyone!